Sa halip na isang linggo, isang buong buwan na ang dry run ng bagong odd-even coding sa EDSA base sa huling numero ng license plate. Sa gitna ng mga agam-agam, umapela si Transportation Secretary Vince Dizon sa publiko na pagbigyan muna ang programa na layong bawasan ang sasakyan sa EDSA sa gitna ng pagsasaayos nito. Kahit walang huhulihin sa test period, sana raw ay sumunod pa rin ang mga motorista para matimbang kung epektibo ba ito o hindi.
After one month, kung yan po ay may mapatunayan na epektibo, meaning napababa po talaga significantly ang number of vehicles, no, sa EDSA, eh yan na po ay pag-uusapan ng ituloy-tuloy, no. Pero kung yan po ay makita na medyo either hindi effective or kaunti lang ang naging epekto, eh i-rethink po yan.
Sa investigasyon ng Senate Committee on Public Services, maging ang chairman na si Raffy Tulfo aminadong nalito sa dagdag na number coding dahil ipatutupad sa EDSA ang pagbabawal sa sasakyan tatlong beses sa isang linggo habang patuloy sa ibang mga kalsada ang kasalukuyang number coding.
Pag EDSA po, odd-even scheme lang ho talaga.
Para kay Senador JV Ejercito, masyadong mahirap para sa publiko kung 24 hours ipatutupad ang odd-even coding scheme sa EDSA. Kaya mungkahi niya magkaroon ng window hours o ipatupad lang yan during rush hour, katulad ng kasalukuyang number coding scheme. Una nang sinabi ng MMDA na posible yan, pero sa ngayon, 24 hours muna ang ipatutupad. Bilang alternatibo, madadaanan ang Skyway Stage 3 ng libre at bilang insentibo sa operator nito na San Miguel Corporation, pinag-aaralan ng gobyerno ang pag-extend ng concession agreement nito.
We are just ironing the details with DOTR. Of course, we're always ready to help the government. We're open to yung mga remedies that can be done. Since PPP kami, meron din naman kaming in-invest into that project.
Maglalabas pa raw ng dagdag na alternatibong ruta ang MMDA matapos siyang sitahin ni Tulfo ang anyay kakulangan ng impormasyon tungkol dito.
When are you going to inform the public? I want it now.
We will show the routes very clearly at ito po ibibigay sa media at the latest by tomorrow.
Samantala, nakikita ring epektibong paraan sa pagbawas ng sasakyan at pagsasaayos ng trapiko ang ginagawang no-contact apprehension, kaya magdaragdag pa raw ng mga security camera para rito. Pakiusap lang ni Tulfo, wag tanggalan ng trabaho ang traffic enforcers. Sa halip, hayaan pa rin silang mag-manage ng trapiko. Iminumungkahi naman ni Senador Francis Tolentino na sa gabi lang gawin ang construction sa EDSA para hindi gaanong maabala ang publiko. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.